Ayan, for today's video, a day in my life in America mga kasimple. Ayan, kakain tayo. Ayan na nga mga kasimple, ang laki-laki ng lamesa. Saan pala tayo kakain? Sa kusina. Kaya alam ko kasi mga kasimple, may pupunta ngayon today. Mag-check ng bahay namin. Pipicturan yung bahay namin. Kaya naglilinis ako ng todo. At ngayon naman, kumakain na ako sa kusina na. Ito talaga ang kinabuhi ng kasimple nyo. Kapag ako'y naglilinis na ng aming lamisa, hindi na talaga ako kumakain sa lamisa namin. Para malinis na. Ayan na nga. Diyan na tayo nakatayo, naglinis, nakatayo, kumakain. Ito na nga yung sinasabi nila, dito daw sa abroad, ang daming pera. Pero tingnan mo ang kasimple nyo. Halos nakatayo na lang talaga kumakain. Ayan, agoy, natukan ata si kasimple nyo. <laughs> Ayan na nga mga kasimple. Dahil today ay maglilinis, bibilis-bilisan ko na talaga ang aking paglilinis. Kaya ayan na nga, ang kain ko napakabilis din. Kaya ito na nga mga kasimple, ang ulam natin dyan is ano, yung pork ribs. Kaya ayan na nga, kakain tayo. Ang sarap talaga ng ulam ko mga kasimple, pochero yan, with gulay talaga. Yan kasi ang request ng aking anak, Mama, lutuan mo ako ng rice, pati ka yung ano, may, may isda daw, may isda. So wala kaming isda, ginagawa ko lang sabaw yung pork ribs. Kaya ayan na nga, kung todo kain ko na talaga para hindi na ako mahingi. Humihinga kumakain, binibilis-bilisan ko na. Kasi ang oras ko talaga, naglalaba, naglilinis. Mayroon pang backyard na lilinisin kasi parating na daw yung tao, mamaya-maya. Kaya ito na, tuntudo talaga ang kain ko mga kasimple. Kahit yung buto, hindi na inusap. <laughs> Kaya ayan na nga mga kasimple. Maraming maraming salamat sa support nyo sa akin. Ayan ang buhay Amerika mga kasimple. Wala na talagang upuan. Kahit wala kang amo, hindi ka na talaga nakaupo, kumakain. Sabi nila marami ng pera sa Amerika. Kaya ito na nga ang sasabihin mo kung paano ang buhay ng kasimple sa Amerika. Grabe talagang kain ng kasimple nyo, no. Gulay, masarap po yan na gulay. Ayan, marami pong salamat. Ito na nga, andito na naman tayo sa labas ng ating backyard. Naglilinis na ako. Tinabi ko na talaga yung mga hindi ko gagamitin dyan. Ayan, walis-walis muna tayo mga kasimple. Kasi pipicturan mamaya yung backyard ko. Pangit tingnan. Kaya ayan na nga, kunturo talaga kahit mga kasimple. Siyempre, tapos na yan nakakain. Kaya energetic talaga. Yan ang kinabuhi ng kasimple.
Kaya sabi ko, kakain ako muna bago ako talaga maglinis. Kasi kahit uh, marami akong trabaho, basta ang tiyan ko ibusog, eh okay okay yun. Kaya ayan na, grabe talaga ang kasimple nyo. Kod-kod pa more. Ayan ang kinabuhi mga kasimple sa Amerika. Sabi nila ayahay daw ang ka-Amerika, pero hindi nila alam. Grabe talaga. Walang pahinga ang kasimple nyo. Day off ko dyan mga kasimple, pero wala talagang pahinga. Grabe, nagugunting pa ng sagbot, nag, naglalaba, naglilinis, lahat talaga mga kasimple. Video creator pa, kaya ayan na. Kailan nga tayo nito hindi na magtatrabaho, magpapahinga na lang. Pero hindi natin yan. Hindi ko kaya siguro mga kasimple, magpapahinga lang talaga. Gustong gusto ko gagalaw lagi araw-araw. Walang pahingahan, kaya ayan na. Tapos na tayo. Kinukuha ko na yung mga damo-damo doon sa aking maliit na garden. Ayun na nga, mayroon tayong, ayan, kinukuha ko yung mga dekorasyon dyan. Kaya thank you so much mga kasimple sa support nyo sa akin. Please don't forget to follow and share. Marami pong salamat. God bless you guys. Love you all. Thank you, thank you. Magandang hapon.